Hello mga guys! For today's videos, nagluto pala ako niya ng ginamos guys. Kaya nagpunta kasi yung kaibigan namin dito. Nagdala kasi siya ng ginamos, binigyan kami. Kaya ayan, niluluto ko yan siya guys para ma-preserve ko ba marami, matagal pang maubos. O diba? Ayan, nagpainit na pala ako dyan ng lutuan ko. Tapos ngayon, maglalagay din yan ng mantika. Ayan na guys. Dapat kasi niyan guys, pag magluto ng ginamos, marami ang mantika. Ayan, dinamihan ko yan ng mantika para matagal talaga siyang masira, diba? Para ma-preserve siya. At saka, yan na yung mga lamas niya guys. May mga bawang, red chili, may kamatis, diba? At saka may sibuyas din ako dyan, ayan. Yan yung mga lamas ko guys sa pagluto ko ng ginamos. At syempre, ayan na yung ginamos, o diba? Kahit konti lang yung ginamos pero marami, marami yung lamas, okay na kayo guys, o diba? At saka syempre, unahin na natin yan pagluto yung bawang. Ayan, igisa na yan yung bawang, diba? Yan, diba? Hmm. Diba maraming mantika guys, parang sabaw eh. Sinasabaw ko na yung mantika sa ano. <laughs> Oh my goodness, o diba? Yan ang kasi ang technique guys, pag magluto ng ginamos o bagoong, yan ang technique para matagal masira. Kaya hinalo-halo ko lang yan dyan yung ano, bawang. At hintayin lang natin na mag brown brown ba siya ba, para lunod na yung ibang mga spices, diba guys? Sarap niyan guys, lalo na yung dito sa amin, minsan lang kami makakain ng ginamos, kaya kailangan talagang i-preserve para matagal pang maubos, o diba? Tapos ngayon ilalagay na din natin yung red chili. Yan. Ang sarap kaya ng chili na yan guys, yung sili na yan. Sarap yan. Kasi maanghang-anghang yan siya eh. Diba? Ang ganda pa ng kulay, pula-pula pa. Hmm, diba? Ang sarap na yan guys. Yan, halu-haluin lang natin yan. Hanggang maluto-luto konti yung sili. Mamaya-maya na din, ilunod na din yung mga ibang mga rekados. Tapos, ayan na, ilunod na din yung sibuyas, o diba? At saka halo-haloin lang din. Tapos, isabay na rin din yung iba yan. Yan. Diba? Ang ganda na guys. Mm. Ang sarap niya. Yummy, yummy. Tapos, hintayin lang natin na maluto-luto konti yung sibuyas. Kaya para ilunod na din yung kamatis maya-maya, diba? Halo-haluin lang guys. Ganyan lang yan guys.
Tapos dinagdagan ko pala ulit yan ng mantika kay kun, na kunti na lang yung mantika eh. Nung nilunod ko yung lahat ng, yung nilunod ko yung mga lamas, ay nako. Ang hirap naman pala mag voice overs guys, lalo na pag hindi mo memorize yung mga isasabi mo dito, ang hirap talaga no. Kaya ayun. Aray, di ba? Tapos ngayon, ilunod na din yung kamatis. Yan. Maganda kasi guys, pag marami talaga yung mga lamas ba. Yung kumpleto recados talaga. Maraming lamas yung ano mo. Yung ginamos mo, yung bagoong mo, di ba? Kaya para mas masarap. Kaya naglalagay na din ka, ako dyan ng mga ano, ano ba, ano ba, ano ba? <laughs> Ang hirap naman mag voice over. Kaya yan na guys, halu-haluin lang yan hanggang sa maluto-luto siya. Tapos naglagay pa rin, naglagay na pala ako dyan ng pamintang durog. Ayan yung paminta guys. So di ba? Maglagay tayo ng paminta para mas lalong masarap. At saka halo-halo lang din. Pagkatapos niyan, halo-haluin. Tapos lagyan din yan ng mga iba pang mga spices kung anong gusto mong ilagay na spices. Diba guys? Tingnan mo. O diba nilalagyan ko din yan ng sili. Siling powder. Yan yung sili guys na dinala ko na galing pa sa Pinas. Inano ko yan guys. E, pagdating dito sa ano, bansang Kuwait. Pinatuyo ko yan siya, tas ginawa kong powder kaya ganyan. O diba? Ang sarap kaya niyan guys, kay maanghang talaga siya. Ayan yung sili Bisaya sa atin. Yung maliliit ba na kulikot na sobrang anghang. O diba, sa ilang taon ko dito andyan pa rin. Mas maganda pala talaga i-ano yung sili, ipatuyo mo tas gawin mong powder. Kasi matagal na maubos. Ang tagal mo na din magamit. O diba guys? Tas ayan, pakulo-kuluin lang muna yan dyan hanggang sa maluto-luto kunti yung mga lamas dyan sa ano. Kaya hintayin na din natin na maglagay pa ako ng ibang mga ano dyan. Ayan, naglagay ako ng isang pirasong Maggi cubes, yung vegetable broth na Maggi, para mas lalong masarap-sarap man din, di ba guys? Yan, halo-haluin lang natin para maluto-luto yung kunti yung mga ano niya, Tapos naglagay na rin ako dyan ng sugar guys. Yan. Dalawang kutsaritang sugar. Kaya para hindi masyadong maalat-alat yung ano natin, yung ginamos. Maalat-alat kasi yung ginamos. Kaya yan. Yan yung ginamos. Konti-konti lang. Ang konti lang ng ginamos guys. Ayan. Tapos maraming lamas. Yan, lunod ko na rin yung ginamos. Hmm, diba? Sarap na yan guys. Ang daming mantika. Ma-preserve na yan. Maabutan pa yan ng ilang araw o ilang linggo bago maubos. Tapos hindi siya masira. Oh, ayan. Halo-haloin lang natin hanggang sa maluto yung ginamos. Tapos patagalin lang natin sa apoy, no? Kaya para sigurado jud na hindi siya masira. Kaya ayan. Kaya kayo guys, ganyan din ang gagawin nyo guys. Damihan nyo ng mantika. Bahala lumulutang siya ng mantika, at least hindi masira kaagad, diba? Ayan, hinalo-halo ko lang yan dyan. Hanggang sa maluto na yan, diba? So, that's my technique sa pagluto ng ginamos. Kaya gayahin nyo, nyo yan guys. <clears throat> Para kung may